Narinig mo na ba ang tungkol sa Project Agila? Ito ang bagong digital money pilot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Mas mabilis na transaksyon, mas secure na payments, at baka ito na ang simula ng digital peso. Pero, ready na ba tayo para sa C B D C? At ano ang magiging epekto nito sa iyo at sa ekonomiya ng bansa? Alamin ang buong detalye sa video. Baka ito na ang future ng pera sa Pilipinas.
Audio Jungle.
Mga ka-Tech Life, may bago na namang malaking balita mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Narinig niyo na ba ang Project Agila? Ito ang pilot program ng Pilipinas para sa Central Bank Digital Currency o C B D C. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito at paano ito makakaapekto sa ating future, sa pagbabayad at sa ekonomiya? Alamin natin yan ngayon. Ang Central Bank Digital Currency ay isang uri ng digital money na inilalabas mismo ng central bank. Ibig sabihin, legit at backed ng gobyerno, hindi tulad ng private cryptocurrencies gaya ng Bitcoin or Ethereum. Kung ang papel na pera ay physical cash, ang C B D C naman ay digital cash. Mas mabilis, mas secure, at potentially mas mura gamitin. Ngayon, punta tayo sa Project Agila. Ito ang pilot test ng Bangko Sentral ng Pilipinas, B S P, para sa wholesale C B D C. Ibig sabihin, hindi pa ito para sa direct retail use ng mga tao tulad nating ordinary consumers, kundi para muna sa interbank transactions. Ang goal nito ay subukan kung paano magiging mas mabilis at efficient ang paglipat ng pera sa pagitan ng mga bangko at financial institutions. Imagine, kung dati umaabot ng ilang oras o araw ang clearing ng malalaking transactions, sa C B D C pwedeng maging real-time o halos instant. Bakit kaya tinawag na Project Agila? Sabi ng B S P, ang Agila ay simbolo ng lakas, bilis, at pagiging handa. Ganyan din ang gusto nilang ipakita sa financial system ng bansa, na handa tayo sa digital transformation at mabilis ang transaction para sa mas secure na future ng ating ekonomiya. So, ano ang mga potential na benefits ng Project Agila at ng C B D C sa future? Mas mabilis na interbank payments, mas mura at mas efficient na settlement, transparency at mas mababang risk sa system. Pwede ring makatulong sa paglaban sa money laundering at fraud dahil mas traceable ang digital currency, at kapag nagtagumpay ito, posibleng eventually magkaroon ng retail C B D C para sa publiko. Imagine, pwede kang magbayad gamit digital peso na diretso galing B S P, walang delay, walang mataas na fees. Pero syempre, may mga challenges din. Privacy concerns, dahil traceable ang lahat ng transactions, baka mawala ang anonymity ng cash. Infrastructure readiness, kailangan ng matibay na tech systems para hindi bumagsak ang sistema. Regulation at adoption, kailangan ng tamang batas at suporta ng mga tao at businesses.
Kaya nga pilot project pa lang ito, para matest ang lahat bago full-scale implementation. F Y I mga ka-Tech Life, hindi lang Pilipinas ang gumagalaw dito. May China na may digital yuan, Singapore at Hong Kong na nag-e-experiment sa C B D C, at marami pang ibang bansa na nag-aaral kung paano ito i-apply. See kung magiging successful ang Project Agila, pwedeng maging isa ang Pilipinas sa mga pioneers sa ASEAN sa paggamit ng C B D C. Lawalin. So mga ka-Tech Life, mukhang exciting ang future ng ating financial system. Ang Project Agila ay hindi lang tungkol sa digital currency, kundi tungkol sa paghahanda ng Pilipinas para sa mas mabilis, secure at efficient na ekonomiya. Anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba? Ready na ang Pilipinas para sa C B D C? I-comment nyo sa baba. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang tech at crypto updates. Ito ang TechLife Philippines. Kita-kits ulit sa susunod na video.